Kaibigan, pag-usapan natin to, heart attack at constipation. Marami sa atin ganito. Napapansin nyo ba, pag dumudumi kayo, lalo na sa age ko, pag nagkakaedad tayo, parang may hingal ka na. Pagkadumi, parang pagod na pagod ka na, hapong-hapo na, di ba? Delikado ba to? Bakit pa tayo hinihingal pagkatapos dumumi o maligo, di ba? Hingal na hingal tayo. Sobrang pag-ire, pwedeng makamatay, lalo na sa elderly. Actually, kahit mga 40, 50, 60, sobrang pag-ire, masama. Lalo tayo hihingali. Kasi nga, ang heart attack madalas mangyari sa banyo. Halos lahat ng aksidente, atake sa puso, stroke, puro sa banyo. Nakita na lang dead on arrival na dun sa CR. So, constipation konektado sa heart attack. Yung pag-ire, yan, umiiri siya. Ganito kasi nangyari pag umiiri tayo. Pakita natin, Doc Lisa. Pag matindi talaga yung pag-iri natin, ito pinipilit natin lumabas ang dumi, di ba? Magko-contract, titigas mo yung tiyan mo. Titigas mo likod mo. Kaya iba sumasakit ng likod eh. Para lumabas ang dumi, tumataas ang pressure dito. Pero sa baga, tumataas din yung pressure. Papansin nyo, pag umiiri ka, hirap ka makahinga. Parang hindi ka makakuha ng oxygen. Kaya dapat sandali lang ang pag-iri, tapos hinga malalim. Sandali lang pag-iri. Nakasara kasi itong ano natin eh, lalamunan, yung glottis. Ang nangyayari pa, habang umiiri, ganito nangyayari sa puso. Complicated to, pero ang ibig lang sabihin nito, yung cardiac output, yung labas ng dugo sa katawan, sa blood pressure, bumabagsak ito. Maliit na lang ang lumalabas na dugo. Konti na lang, maliit na arrow. So, pag umiiri tayo, kulang ang dugo na lumalabas, kulang ang oxygen sa katawan, namumula ang muka, umiri ka na isang minuto, 2 minuto, pwede na ma-heart attack. Kasi nga sa sobrang iri, bumabagsak ito eh. Sabi mo, Doc, paano hindi ako iiri? Pwede umiri dahan-dahan. Pero pinakamadali, kung malambot ang dumi. Kung malambot ang dumi, wala ka nang iri. Pag upo mo, di ba, labas na agad eh. So ito, nagkakaedad na heart attack dahil sa, ito ang dahilan, constipation. Tumitigas ang dumi, matigas ang dumi, sa matatanda, yung bituka, hindi gaano gumagalaw. Ano nangyari? Umiiri ka, straining. Ang lamig pa na CR. Diba? Tumataas ang blood pressure, yan oh. Umiiri, taas ang blood pressure, papunta sa heart attack. Ito, acute coronary event, heart attack, heart failure, stroke. Dahil lang sa pagtitibi at dahil sa pag-edad.
Paano natin malalaman kung matigas ang dumi natin? Ito yung type ng dumi natin. Pinakamatigas, pinakamalambot, di ba? Ito, nagtatae ka na, tubig na eh. Ito, pinakamaganda, type 4, di ba? Hindi matigas, hindi malambot. Ito, medyo malambot ang dumi, medyo matigas. Itong tatlo, normal. Pag umabot ka na sa ganito, parang buo-buo na, tigas na yan. Ito, pag bilog-bilog na, parang tuyong-tuyo na, parang tae ito ng kambing eh. Sobrang tigas na to, napakasakit na to ilabas. So, dapat nandito lang. So, ang tips natin para hindi ma-heart attack, ma-stroke, dapat malambot ang pagdumi. Marami na pong pag-aaral. Ito po, constipation, explain ko lang. Constipation, pagtitibi, ang epekto nito, magti-trigger ng heart attack. Meron ng mga pag-aaral yan. Dahil nga na high blood, nahirapan yung puso, konti na lang yung lumalabas na dugo habang iri ka ng iri. Isa pa, bakit inaatake? Why heart attacks occur in the bathroom? Pag dumudumi ka, tulad na sinabi ko, nag-i-strain ka, yan, no, nahihirapan yung puso. Parang ito, CR. Bukod sa pagdumi, habang naliligo din. Ligo, shower, nag-shower ka ng sobrang lamig, nag-shower ka ng sobrang init, nagloloko rin ang tibok ng puso. Pwedeng bumilis ang puso mo, pwedeng bumagal. May reflection eh. Kaya nga sa mga may sakit sa puso, actually, medyo bawal magbuhos ng malamig, lalo na sa dibdib. Baka biglang mag-contract yung mga blood vessels mo, mahirapan yung puso. Okay? Lagi po sa CR nangyari, dumudumi na matay, naliligo, bumagsak, na stroke, umiihi. Madaling araw, lalaki pupunta sa CR, iihi, di ba? Iihi tayo, antok-antok tayo. Paglabas ng unang ihi, yung lalaki magko-collapse. Babagsak siya sa CR, tatama yung ulo sa semento, dudugo yung ulo. Ang tawag doon, micturition syncope. Common yon. Pag umihi ka, yung lalaki, di ba? Pag iihi tayo, may time na magko-collapse ka eh. Kaya sa mga lalaki, lalo na kung antok-antok pa kayo, pag iihi kayo sa madaling araw, umupo na lang kayo. Kung babagsak man kayo, malapit lang. Huwag nakatayo. Okay? Medyo corny yon, pero tumatanda na tayo, walang choice eh. Diba? Isa pa pala, para hindi mahulog sa CR, habang naliligo, ginagawa ko rin to, meron akong plastic na stool, na silya sa banyo, sa may shower. Pag nagsha-shower na ako, uupo na ako. Pag nagsasabon tayo, lalo na magsasabon ka ng paa, nakaupo. Pasensya na. Kasi pag nakatayo, magsasabon ng paa, kung magaling kayo mag-balance ang paa, pero ako matutumba ako eh.
Magsa-shampoo ka, di ba? Sa CR, tatakpan ng mata mo. Kaya nyo ba tumayo nang hindi nakatingin? Eh kung may vertigo kayo, ang dulas-dulas pa. Mahulog pa kayo, may heater pa, makuryente pa kayo. Meron kakilala na kuryente sa CR. So talagang marami pwede mangyari. Gumamit ng stool, umupo, maligo, doon Tapos kung may handle pa kayo sa CR, napakaganda. Para kung ma-off balance kayo, pikit nyo mata nyo, nakahawak kayo. Edad 40, 50, 60, gawin nyo na, safe na. Ayan, oh. Ang bilis madulas. Pag nadulas kayo niyan, nako, mababalian tayo niyan. Mahirapan tayo. Okay? Next, anong gagawin natin para hindi ma-heart attack sa CR at hindi magtibi? Kumain ng maraming fiber. Maraming gulay, maraming prutas para malambot ang dumi. Pag upo mo pa lang sa kubeta, lalabas agad. O wala nang ire-ire. Uminom ng maraming tubig. Pag kulang sa tubig, napakainit ang panahon, titigasin ang dumi. Schedule mo. Pag umaga, umaga, gabi, gabi ang dumi. Para pinapractice mo yung tiyan mo eh. Meron mga pampalambot ng dumi, mga fiber supplements, ang mga iba pa. Pwede rin alternative therapy, minamassage ang tiyan. Ingat sa pag-inom ng iron, pag-iinom ng iron, minsan nakakatigas ng dumi. Ito po. Sinasabi lang dito, pag ang dumi mo kulay itim, masama. Pag itim, baka may dugo. Baka dumudugo yung tiyan. Ha? So, hindi rin pwede kulay itim. Tapos, meron tayong alternative therapy para lumambot ang dumi, makadumi. Yan, hirap na hirap siya, pawis na pawis. Pwede kang mag-stretch na ganito, knee to chest. Ano. Pwede yan, naiipit yung tiyan, parang tinutulungan mo na gumalaw yung dumi mo. Pwede rin ganito pa side. Yan. Pwede rin mag-squat. Mag-squat ka lang ng mga 30 seconds, mamaya mararamdaman mo parang dudumi ka na. Or minsan <laughs> ginagawa ko, pwede ka magtalon-talon. Magtalon-talon ka konti, konting stretch, konting talon-talon, konting jogging in place. Makikita mo, pag naalog-alog yung tiyan, gagalaw yung bituka, gagalaw yon, gagalaw yung dumi, tapos lalapit na dun sa puwet natin, makakadumi ka na. Okay? So ito, exercise para gumalaw. Meron ding tip, pag hirap kayo dumumi sa ganitong upo, di ba tayo, ganito ang kubeta natin. Pwedeng ganito, maglagay ka ng stool dito, silyang maliit, para yung puwet mo naka-angle. Ito, may angle siya. Oh. Ayon sa pag-aaral, pag nakataas ang paa, para ka nakasquat, mas diretso ang paglabas ng dumi. Okay? Ayon dito, yan, green yan, no? Hindi nagbabara ang dumi, hindi ka gaano umiiri, okay sa prostate, okay sa constipation, okay sa almoranas. Pwede niyo subukan. Kaya nga sa ibang bansa, di ba, ang banyo nila, di ba, mababa yung kubeta. Or yung iba nga nagtatalong kupa dyan eh.
May alternative therapy tips. Pwede mo i-massage yung tiyan. Okay din yan. Maraming prutas tulad ng sinabi ko. Pwede ang probiotics, yogurt, Yakult, damihan ng tubig. Pagdating sa pagkain, may prutas na pampadumi. Letter P, pakwan, peras, P, papaya, prunes. Yan, locally meron tayo. Ano pa ba? Mangga, pwede rin. Mangga, ito, pinya, pwede rin ang, ano nga yung favorite? Suha, pwede rin siya. So ito, basta damihan nyo lang yan. Minsan nga, pag hinahalo-halo mo yung mga prutas, mas makakadumi ka. Tama-tama lang yung pagdumi. Pwede rin gulay, katulad nito, kangkong, pechay, spinach. Damihan nyo lang yung gulay, 2 tasa, 3 tasa. Pag kumain kayo, lettuce o salad niyan, sigurado makakadumi kayo. High fiber po yan eh. High fiber, parang very bulky siya, para siyang mga walis-walis. Magbubuo yung dumi mo, talagang may bulk, lalabas siya agad. Damihan nyo lang yung gulay. Yan, or prutas. High fiber foods, pwede rin ang brown rice. Mataas to sa fiber, wheat bread, gulay, ito pa iba. Beans, green peas, pero din mga cereal. Pero pagkakain kayo ng high fiber, huwag bibigla. Like, huwag agad-agad na lilipat sa brown rice. Kasi ako pag nag-brown rice na ako, magtatain na ako. Masosobrahan. Pag sumobra naman yung fiber, dapat dahan-dahan hanggang masanay yung tiyan mo. Siguro, pwedeng 1/4 cup brown rice, tapos white rice. Tapos later on, kalahating cup brown rice. Unti-unti para masanay yung tiyan mo, para maging regular ang pagdumi. At huwag kakalimutan uminom ng 10 to 12 glasses, 3 litrong tubig, kahit mainit ang panahon, para lumambot ang pagdumi. Okay? So, ingat po sa CR, yung hingal, yung pag-iri. Alam mo, pag-iri talaga, ewan ko kung na-experience nyo, basta talaga minsan parang mahihilo ka, magko-collapse ka. So, dapat pag malambot ang dumi mo, tapos kailangan medyo may hangin ng CR nyo. Hindi pwede walang hangin, nakasara. Kasi kung talaga walang hangin, ang init-init, tapos iiri ka dito, baka ma-heart attack eh. Baka matuluyan tayo. Okay? So, sana po nakatulong tong tips para maging safe tayo sa ating pagdumi.